Magandang umaga sa lahat. Mahilig ka bang magsabi ng "Thank you, G"? "Thanks, G"? "Salamat sa itaas"? "Thank you, Papa J"? O "Thank you, J"? Sasagutin natin yan sa mga oras na ito. Alam niyo mga kapatid, pag sinabi mong "Thank you, G", "Thanks, G", "Salamat sa itaas", sinong G? Sinong J? Sinong itaas? Maraming nasa itaas. Maraming G, maraming J. Maraming may pangalan na J, maraming may pangalan na G, at maraming nasa itaas. Sino nga ba talaga ang ating pinapatungkulan? Sa mga oras na ito, ating pong tatalakayin ito. Dapat kinakailangan, we need to be specific kung sino ang iyong pinapasalamatan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, itaas. Hindi pwedeng itaas eh. Maraming nasa itaas eh. Thank you. Salamat sa nasa itaas. Sino nasa itaas? Ito po ang sabi ng salita ng Diyos na nagpapatunay lamang na si Pablo ay very specific kung sino po talaga ang dapat nating pasalamatan. Ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Ito lamang ay isang example na specific siya kung paano siya magpasalamat at kung kanino tayo magpapasalamat. Ito po ang sabi ng salita ng Diyos. Sa First Thessalonians chapter five verse eighteen, ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. In everything give thanks, for this is the will of God. Malinaw po na God, yung salitang G O D, capital G O D, in Christ Jesus concerning you. Sabi ni Pablo na tayo ay magpasalamat sa capital G O D, God, in Christ Jesus concerning you. Ito pa po ang isang bagay o isang verse na ating pong tatalakayin. Sabi natin babasahin sa First Corinthians chapter fifteen verse fifty-seven. Ito po ang sabi ng Bible. In everything, oh, but thanks be unto God, which given us the victory through our Lord Jesus Christ. Uulitin ko mga kapatid, but thanks be unto God, which uh, but thanks be unto God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Ibig sabihin po mga kapatid, in uh, ibig sabihin mga kapatid, na kinakailangan tayong magpasalamat sa Diyos, hindi kay G, hindi kay J, hindi kay Papa J, hindi kasi marami kasi Papa J, Papa Jack, Papa J Man, Papa Jackson, di ba? Mga ganun mga mga ano, Tata G, o di ba? Salamat sa itaas. Sinong nasa itaas? May butiki, may kung ano-ano. Hindi ibig sabihin mga kapatid, we need to specific.
Ika nga sa panalangin, kung kayo ay mananalangin, dapat sino ang naka-address? Sabi ng Bible, kung kayo ay mananalangin, dapat sa pangalan ni Kristo Jesus. Kagaya po sa kaligtasan, mga kapatid, ang sabi ng Bible, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi si Kristo. Dapat specific tayo sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay patungkol sa Diyos. Sinong J? Sinong G? Tara G? Thanks G. Ibig sabihin po, <laughs> mga kapatid, dapat ayusin natin kung sino ang pinapasalamatan natin. Ito ang tanong, bakit G lang? Bakit J lang? Bakit itaas lang? O di kaya ay bakit may nakaganyan ng nakamay? Nahihiya ka bang banggitin ang pangalang Jesus? Nahihiya ka bang banggitin ang pangalang Diyos? Mga kapatid, sa mga oras na ito, dapat nating specific o specify kung sino ang ating pinapasalamatan. God bless you and to God be all the glory.